Yan guys. Ayan, kaganapan sa bahay ko guys. Nag-arrange ako konti ng bahay. Ito yung mga kalat dito. I-arrange ko siya ulit dito, I think. Pero ewan ko lang, comment nyo nga guys kung saan pwedeng ilagay ito dati doon. Pero ngayon guys, hindi ko alam <laughs> kung saan ko ilalagay. Pwede naman dito ko ilagay. Dito, yung table, ibalik ko ulit siya. Tapos yun, ibabalik ko din doon. Paki-comment nga guys kung anong magandang position itong bahay ko. Ito yung kaganapan ngayon guys sa bahay ko. Ayan, yung mga orchids. Hindi ko natapos kahapon. Mga ano, mga decoration. At saka ito, hindi ko pa natapos guys. So, ayan. Pero yung Christmas tree guys, dyan ko lang muna siya ilalagay. Dati. Dati dyan din, pero ngayon dyan ko din siya ilalagay. So, i-update ko na lang kayo guys kung matapos na to. Kasi may trabaho ako ngayon guys. So, hindi ko alam kung saan ko ilalagay ito. Eh, iwang, naguguluhan ako guys. <laughs> Ayan. Pero yung TV dyan pa rin siya. Kasi nandyan naman yung mga wire. Tsaka yan. Oh. Yung ano ko guys, yung halaman, nilagay ko sa labas. Kunting mainit pa, ayan, namatay siya. Kaya nilagyan ko ulit ng tubig. Baka mabuhay ulit. Ayan. At saka, ngayon guys, dalawa na lang kami ni Libby dito sa bahay. Hindi na kami nagpapaupa. So, dito yung kwarto namin. Ito yung kwarto namin guys. Ito yung bakante. Puno pa siya guys. Ayan, bakante. At saka isang toilet. Dalawang toilet kasi guys. Ayan. At saka ito. Ayan. At saka ito. Bakante na guys. Hindi na kami nagpapaupa kasi sakit sa ulo guys. Ayan. Bakante na siya guys. So, kami na lang dalawa ni Libby. Kami na lang dalawa mag-asawa. Ayan yung sa labas, sa likod. Ayan. Ito yung toilet. Ito din yung isang toilet. Pero doon pwede maligo. Ito yung pinakamalaki namin guys na banyo. Kasi may shower room siya. Ito wala. Toilet lang siya guys. So ito, bakante din siya. Dito namin nilalagay yung mga damit namin na pang winter. At saka nagpa-plancha. Yan.
May TV dito pero ano siya, maliit, hindi siya smart TV. Dati namin yan na TV guys. Bumili na kami ng bago yan. May sapatos. Yung sapatos dito ko ilalagay ulit guys dito sa labas, I think. Ewan ko, tama ba guys kung dito ko ilagay ulit yung sapatos. Para at least easy lang siya guys, di ba? Yan, yung kaganapan ngayon sa bahay. Hindi pa siya tapos. So, tatapusin ko baka bukas or sa off ko guys. Yan. Dito ko muna ilalagay pansamantala guys. Ayan yung mga decoration ko guys. Hindi pa tapos. Kasi may trabaho ako ngayon guys. Hindi ko siya maasikaso. Ayan. Ito lang muna siya guys. So mamaya pag may bakante ako or bukas, kasi 2 o'clock ako matatapos. So bukas ko to tatapusin guys. Ayan. Hindi pa tapos yung mga picture frame. Ayan. Doon ko siya ilalagay siguro doon. Dati din. So, this is it. Pansit. Yan. Maganda din yung araw guys. Naglaba ako kunti. Tapos na yung labahin ko kasi kahapon maraming nilabhan ko. Ayan. So baka ibalik ko ito siya doon. Comment nga guys <laughs> kung anong mas magandang gawin. Ayan. Tapos yung mga plants dito ko ilalagay ulit. Ewan ko guys. Naguguluhan ako. Ah, ito. Ayan yung diploma ko guys sa nung nag-college ako. Ayan. Ito yung kayamanan na hindi pwede makuha or manakaw man lang. Di ba guys? Kayamanan ng mga magulang natin guys. Kaya yung mga bata ngayon, mag-aral kayo habang nabubuhay pa yung mga magulang niyo. Habang may ikakasuporta pa sa inyo, mag-aral kayo ng mabuti guys. Para at least pagdating ng panahon, may ganito kayo guys. So, hindi yun mananakaw nino man. Yan. Kaya ayan guys, dala-dala ko pa rin dito sa Cyprus yan, diploma ko guys. Nung college ako. Ayan. Bukas ko na to, anuhin. Ito yung binili ng asawa ko guys. Sa Jumbo. Ayan. Ito hindi, kay auntie to. Sa auntie ni Libby. Ayan, ito, lagay ko ulit ito siya doon. Ayan, Christmas ulit. Ayan. Ito ko siya ilalagay. Merry Christmas! Ayan guys. <laughs> Ayan. Ito.
Saan ko ito ilalagay, guys? Baka dito muna. Dito na lang muna siya. Yan. Meron pa dito, guys. Ay. Yan. Saka ko na siya ilalagay, guys, pag may time ako. So, yan. This is it for today's video, guys. Ayan yung orchids ko na buhay siya, guys. Yan. Thank you, guys. More followers, more subscribers. <laughs> More subscribers daw. Yan. Coffee, coffee muna tayo, guys, kasi may pasok ako ngayon ng 10 o'clock. So, maglapit ng mag 8. So, ubusin ko muna to, guys.